Ang kasaysayan ng wikang Filipino. Ang anyong kapuluan ng Pilipinas ang sinasabing sanhi kung bakit napakaraming wika at wikain sa bansa. Bagamat may pagkakaiba ang mga wika, malaki ang pagkakahawig nito sa isa't isa bunga ng pagkakabilang sa iisang pamilya ng wika, ang wikang Austronesian. Ang Tagalog na siyang batayan ng wikang pambansa ayon sa pag-aaral na ginawa noong 1934 ni Otto Dempwolff ay kabilang sa Indonesian subgroup na Austronesia. Si Otto Dempwolff ay isang Alemang linguistiko at isang antropologo na sumulat tungkol sa wikang Austronesian. Ang pagkakaroon ng maraming wika ang sinasabi ng regionalismo o pagkakapangkat-pangkat ng mga Pilipino. Dagdag pa ang kalagayang kapuluan ng bansa na itinuturing na pisikal na sagabal sa pagkakaroon ng isang wikang bubuklod sa sambayanang Pilipino sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga ito. Panahon ng Katutubo. Noong panahon ng pre-colonial, may 17 letra ang ating baybayin. 3 ang patinig, 14 ang katinig. Ito ang ginamit ng ating mga ninuno bilang sistema ng pagsulat bago pa man tayo sakupin ng mga dayuhan. Panahon ng Kastila. Nang sakupin ng mga Espanyol ang bansa, lalong nahati ang mga Pilipino. Ipinag-utos ng hari ng Espanya na turuan ang mga katutubo ng wikang Kastila. Ngunit hindi nila nasunod ang utos ng hari bagkus sila ang nag-aral sa wikang katutubo sa dahilang natatakot sila na baka maghimagsik ang mga katutubo laban sa kanila. Walang isang wikang pinairal noon sapagkat sa halip na ituro ang wikang Espanyol, ang mga paring dayuhan ang nag-aral ng mga katutubong wika. Pinalitan nila ang baybayin ng alpabetong Romano na siya naman ang pinagbatayan ng abakadang Tagalog. Ang mga praile ang unang nagsulat ng diksyonaryo at gramatika tungkol sa iba't ibang wika ng Pilipinas. Sa huling dantaon ng pananakop ng mga Espanyol, nagkaroon na ng pagtatangkang itaguyod ang Tagalog bilang wikang pambansa. Panahon ng propaganda at himagsikan. Sa panahon ng propaganda at himagsikan, wikang Kastila ang ginamit ng mga propagandista sa pagpapahayag ng damdamin at mga hinaing laban sa mga Kastila. Tagalog ang ginamit ng mga naghihimagsik sa paglikha. Ang kilusang propaganda ay nagsimula sa paggamit ng Tagalog sa mga pahayagang isinulat nila. Sinundan ito ng Kartilya ng Katipunan na Tagalog din ang ginamit sa pagbuo nila ng mga kautusan. Formal na nagkaroon ng pagbanggit sa wikang pambansa sa Saligang Batas ng Biak na Bato noong 1897. Dito pinagtibay na Tagalog ang opisyal na wika ng pamahalaan. Hindi nagtagal ang itinuring na unang republika ng Pilipinas. Sinakop ang bansa ng bagong manlulupig, ang mga Amerikano. Sa panahon ng mga Amerikano, sapilitang ginamit ang Ingles bilang wikang panturo at ipinagbawal ang paggamit ng vernacular. Ang Komisyong Schurman ang nagrekomenda ng wikang Ingles noong ika-4 ng Marso, 1899. Nagpatayo ang mga Amerikano ng 7 pampublikong paaralan sa Maynila na kung saan ang mga sundalong Amerikano ang kanilang unang naging guro. Noong 1932, Isinatupad ang panukalang batas bilang 577 na nagsasaad na gagamitin bilang wikang panturo sa mga paaralang primary ang mga katutubong wika mula taong panuruan 1932 hanggang 1933. Ngunit, batay sa pag-aaral na ginawa ng Monroe Educational Survey Commission, napatunayan na mabagal matuto ang mga batang Pilipino gamit ang wikang Ingles. Sa kabilang dako, patuloy ang pagsusumikap ng ilang makabayang lider na Pilipino na magkaroon ng wikang pambansa. Panahon ng Commonwealth. Ika-10 ng Hulyo 1934, binuo ang Kapulungang Pansaligang Batas bilang paghahanda sa itatatag na malasariling pamahalaan o Commonwealth. Dumalo dito si Lope K. Santos na umugat sa pagbabatayan ng wikang pambansa ay ang wikang Tagalog. Ang kapulungang ito ang umugat sa Saligang Batas ng 1935. Sa Artikulo 14, Section 3 ng Saligang Batas na ito tuwirang isinaad, ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagkakaroon ng isang wikang pambansang ibabatay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Hangga't hindi itinatakda ng batas ang wikang Ingles at Kastila ang siyang mananatiling opisyal na wika. Ang Pangulo ng Commonwealth noon na si Manuel L. Quezon ang naging masugid na tagapagtaguyod na magkaroon ng isang wikang pambansa. 1935, nabuo ang Batas Commonwealth bilang 34 sa pamumuno ni Norberto Romualdez ng Leyte na kung saan sila ay nagkaroon ng sariling surian ng wikang pambansa. Ika-13 ng Nobyembre 1936, pinagtibay ng Pambansang Asembleya ang batas ng Commonwealth bilang 184 na nagtatatag sa surian ng wikang pambansa. Ang tanggapang ito ang magsasagawa ng pag-aaral hinggil sa pagpili ng wikang pambansa. Ika-9 ng Nobyembre 1937, isinumite ng mga miyembro ng SWP kay Pangulong Quezon ang kanilang rekomendasyong Tagalog ang gagamiting batayan sa pagpili ng wikang pambansa. Batayan sa pagpili, ito ang wika ng sentro ng pamahalaan, edukasyon, kalakalan, at wika ng pinakamarami at pinakadakilang nasusulat na panitikan. Matapos maisagawa ng SWP ang iniatas ng batas, ipinahayag ni Pangulong Manuel L. Quezon noong ika-30 ng Disyembre 1937 ang kautosang tagapagpaganap bilang 134 na nagtatakda sa Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Ika-13 ng Disyembre 1939, nailimbag ang kauna-unahang Balarilang Pilipino ni Ginoong Lope K. Santos na kinilala bilang ama ng Balarilang Pilipino. Unang araw ng Abril 1940, sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang 263, ipinalimbag ang diksyonaryong Tagalog-Ingles at ng Balarila ng wikang pambansa upang magamit ng paaralan sa buong kapuluan. Panahon ng Hapon. Sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig at nasarado ang mga paaralan. Sapilitang ipinaturo ang Nihongo at inalis ang Ingles.
Pinagamit ang mga katutubong wika, lalo na ang Tagalog. Binigyang diin ang Nihongo sa mga paaralan at institusyon. 1942, nabuo ang isang grupong tinatawag na Purista. Sila ang mga nagnanais na gawing Tagalog ang wikang pambansa. Ika-30 ng Nobyembre 1943, nilagdaan ni Pangulong Jose P. Laurel ang Kautosang Tagapagpaganap bilang 10 na nagtakda ng ilang repormang pang-edukasyon. Isa sa mga iyon ay ang pagtuturo ng wikang pambansa sa lahat ng publiko at pribadong paaralan ng sekundarya, kolehiyo at unibersidad. Ika-3 ng Enero 1944, binuksan ang isang surian ng Tagalog na tulad ng surian ng Nihongo upang ituro ang mga Tagalog sa mga gurong di Tagalog. Panahon ng kasarinlan at bagong lipunan. Pagkaraan ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagtagumpay ang pagtuturo ng wikang pambansa na tinawag na Pilipino sa isang kautosang nilagdaan ng dating kalihim na si Jose Romero. 1946, ang wikang pambansa ay tatawaging Wikang Pambansang Pilipino. Ika-4 ng Hunyo 1946, ipinahayag ang wikang opisyal sa bansa ay Tagalog at Ingles sa bisa ng Batas Commonwealth bilang 570. Naging medium sa mga paaralan ang Ingles at asignatura ang Pilipino. Ika-26 ng Marso 1954, ang proklamasyon bilang 13 ay nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika tuwing ika-29 ng Marso hanggang ika-4 ng Abril. Ito ay sa pagbibigay puri sa kaarawan ni Francisco Balagtas bilang makata ng lahi. Ika-23 ng Setyembre 1955, sa bisa ng proklamasyon bilang 186, inilipat ang petsa ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika sa ika-13 hanggang ika-19 ng Agosto na nagdiriwang sa kaarawan ni Pangulong Manuel L. Quezon na tinaguriang ama ng wikang pambansa. Ika-13 ng Agosto 1959, isinaad ng Kautosang Tagapagpaganap bilang 7 ang wikang pambansa ay tatawaging Pilipino. 1967, nilagdaan ni Ferdinand Marcos ang Kautosang Pangkagawaran bilang 96 na pangalanan sa Pilipino ang mga gusali at tanggapan ng ating pamahalaan. 1970, naging wikang panturo ang Pilipino sa antas ng elementarya sa bisa ng resolusyon bilang 70. Ika-29 ng Hulyo 1971, sa bisa ng Memorandum Circular 488, humiling sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan na magdaos ng palatuntunan sa pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa tuwing ika-13 hanggang ika-19 ng Agosto. Muling nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa Kombensyong Konstitusyonal noong 1972. Noong 1973, sa pamamagitan ng resolusyon bilang 73, iniluwal ang patakarang bilingual. Ito ay ang paggamit ng wikang Ingles at Pilipino bilang medium ng pagtuturo sa mga tiyak na aralin at bilang hiwalay na asignatura sa kurikulum mula unang baitang ng mababang paaralan hanggang kolehiyo sa lahat ng paaralan. Isinaad ng Saligang Batas ng 1973 3 ng Artikulo 15, Section 3 bilang 2, ang Batasang Pambansa ay dapat magsagawa ng mga hakbang na magpapaunlad at formal na magpapatibay sa isang panlahat na wikang pambansang kikilalaning Filipino. Noong 1974 hanggang 1975 ay sinimulang ipatupad ang patakarang edukasyong bilingwal. Ipinalabas ang mga aklat ng mga katawagang sa edukasyong bilingwal noong 1975 upang mabilis na mapalaganap ang bilingwalismo. Noong 1977, isinaad ng Memorandum Circular 77 ang tungkol sa pagsasanay ng mga pinuno at kawani ng mga pamahalaang lokal sa paggamit ng wikang Pilipino sa mga transaksyon, komunikasyon at korespondensya. Noong 1978, lumabas ang Kautosang Pangministri bilang 22 na nag-uutos ng pagkakaroon ng 6 na unit ng Pilipino sa lahat ng kurso sa tersyarya at 12 unit sa mga kursong pang-edukasyon. Noong 1979, isinaad ang Kautosang Pangministri bilang 40 na ang mga estudyante sa medisina, dentista, abogasya at paaralang graduado ay magkaroon na rin ng asignaturang Pilipino, pati na rin ang mga estudyanteng dayuhan. Nobyembre 1980, batay sa Memorandum Circular bilang 80 hanggang 86, ito ay nag-aatas sa lahat ng mga gobernador at mayor ng Pilipinas sa isa Pilipino ang mga sagisag opisyal. Ayon naman sa Kautosang Pangministri bilang 102, ito ay nagtatakda ng mga sentro sa pagsasanay ng mga guro sa Pilipino bilang medium ng pagtuturo sa antas ng tersyarya. Noong ika-10 ng Setyembre 1983, isinagawa ang Constitutional Commission na nagpatibay na ang Pilipino ay gagawin bilang wikang pambansa. Panahon ng kasalukuyan, lalong pinagtibay ang implementasyon ng patakarang bilingwal noong 1987. Noong ika-12 ng Oktubre 1986, pinagtibay ang paggamit ng Filipino bilang pambansang wika na isinaad sa 1987 Konstitusyon ng Pilipinas sa Artikulo 4, Section 6 na binuo ni Pangulong Cory Aquino. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Pilipino, samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa salig sa umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang wika. Ayon naman sa Saligang Batas na 1987 ng Artikulo 14, Section 7, ukol sa layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at hanggang walang ibang itinatadhana ang batas, Ingles. Ang mga wikang panrehiyon ay pantulong ng mga wikang opisyal sa mga rehiyon at magsisilbing pantulong ng mga wikang panturo roon. Noong Enero 1988, Sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang 117, ang dating Surian ng Wikang Pambansa ay pinalitan ng Linangan ng mga Wika sa Pilipinas. Ika-15 ng Hulyo 1997, nilagdaan ni Pangulong Fidel V. Ramos ang proklamasyon bilang 1041 na taunang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa ay mula unang araw ng Agosto hanggang sa huling araw ng Agosto. Sa pagpasok ng K-12 curriculum, ang mother tongue o unang wika ng mga mag-aaral ay naging opisyal na wikang panturo mula kindergarten hanggang ikatlong grado sa mga paaralang pampubliko at pribado man. Tinawag itong Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTBMLE. Taong 2013, 19 na wika at dialekto ang ginagamit sa paaralan bilang wikang panturo. Noong 2014, binigyan ni Virgilio Almario ng kahulugan ang wikang opisyal at wikang panturo upang makita ang pagkakaiba nito. Ang wikang opisyal ay ang itinadhana ng batas na maging wika sa opisyal na talastasan ng pamahalaan. Ang wikang panturo naman ay ang opisyal na wikang ginagamit sa formal na edukasyon. Bilang pagtatapos, ang Tagalog ay katutubong wikang pinagbatayan ng pambansang wika ng Pilipinas noong 1935. Pilipino ang unang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas noong 1959. Filipino ang kasalukuyang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas. Lingua franca ng mga Pilipino at sa mga opisyal na wika ng Pilipinas kasama ang Ingles noong 1987. Sa kasalukuyan ay tila naiimpluwensyahan pa rin ang ating wika ng mga wika na napapanood at napaparinggan natin sa iba't ibang uri ng makateknolohiyang plataporma. Ating pagyabungin ang sariling atin, isapuso ang pinagdaanan ng ating inang wika at maging isang kabataang magsisilbing huwaran sa susunod na henerasyon. Ang wikang Pilipino ay patuloy na mamumuhay sa ating puso't isipan sapagkat ang pagmamahal sa sariling wika ay pagmamahal sa sariling bayan at ito ang bumubuhay sa diwa ng bawat Pilipino.
Ilog ng mga ulap, hinihipan ng hangin, kunin ng mga ibon.